Okay, hi guys! For today's video guys, ay pag-uusapan natin ngayon kung anong buwan ang pinakamatumal na binta ng itlog. Pinakamahina ang binta ng itlog. Nahihirapan kaming mag-dispose. Then, yung presyo din ng itlog ay bumabagsak. So ngayon, ang pag-uusapan natin. For today's video guys, ayan, dito tayo sa farm. Yan. Dito ngayon tayo sa farm. Okay, hi guys! For today's video guys, ay pag-uusapan natin ngayon kung anong buwan ang pinakamatumal na binta ng itlog. Pinakamahina ang binta ng itlog. Nahihirapan kaming mag-dispose. Then, yung presyo din ng itlog ay bumabagsak. So ngayon, ang pag-uusapan natin. Okay. Yan. Medyo hapon na ngayon guys. Mga 5 o'clock na ng hapon. Okay. Yan. Dalaw tayo sa mga alaga nating manok. Ay, natakot sila. Medyo madilim na. Mga tagaw man dito sa pikas, mahadlok magtao. Mura man sila nakakita aswang. Yan.
Hello guys, dito sa amin ngayon, lalo na ngayong July 2024, yung medium o yung small size dito sa amin guys ay umabot na ng 150 per 3 na lang. So napakamura ng itlog. Then yung medium size ay umaabot na lang ng 190. So napakababa, napakamahirap para sa mga nag-aalaga ng manok na paitloging manok na katulad namin. So yung medium size dito ay umaabot na lang ng 190 or 160 yung small size, 180 medium, then 190 naman yung large. So may tumatag pa talaga kung pwede babaan ng 5 pesos. So ang ginagawa namin ay binibigyan na lang namin kahit na mura yung price ng itlog kaysa masiraan kami. Kaysa hindi mabinta yung itlog. Di katulad doon na yung mula buwan ng September, then pa onwards na buwan ay napaka bilis mabinta yung itlog, lalo na pag December. So di mo na kailangan pang i-alok yung mga itlog ko sa yung customer na lumalapit or pumupunta sa bahay ninyo or sa farm para bumili ng itlog, para umangkat ng itlog. Simula nang mag-start kami guys mag-alaga ng paitloging manok noong 2019. Yan talaga ang mga buwan na na-experience namin na pinakamahirap magbinta ng itlog, pinakamahirap mag-dispose. Oh. Mula 29, nag-start kami guys mag-alaga ng paitloging manok ay 2019 until now 4. Ay, yan talaga ang buwan. Minsan nga ay nilalako namin yung itlog doon sa ibang barangay o ibang baryo para lang, or ibang lungsod para lang maibenta yung itlog at hindi kami masiraan. So, nilalako namin yung mga itlog guys. Oh. Yun yung ginagawa namin para hindi kami masiraan ng itlog. Oh, lalo na pag walang pasok yung mga paaralan guys. Para sa amin, ang pinakamahirap na ibinta yung itlog or yung buwan na pinakamatumal ang binta ng itlog ay mula Marso hanggang August. Yan talaga ang pinakamahirap magbinta ng itlog. Yung iba nga dito guys sa amin ay na nasisira na yung itlog. So, hindi mabilis yung binta. So, kaya umaabot ng 1 month bago ma-dispose yung itlog. So, ang buwan talaga na pinakamahirap ay mula Marso hanggang August. Yan talaga ang buwan. So, lalo na pag umabot na ng May, then May, June, July. Yan talaga ang pinakamahirap magbinta ng itlog. Oh, then yung price din ng itlog guys ay napakababa. Oh. Yan ang mga buwan na nahihirapang magbinta ng itlog yung mga kapoltry na katulad namin. So, kaya yung mga ginagawa namin guys ay binabagsak namin yung price ng itlog para lang hindi kami masiraan. Kadalasan kasi guys yung mga estudyante, madali kasing lutuin yung itlog. So halos kasi mga bata kumakain ng itlog at madali lang din lutuin. Then buong pamilya mo na, lalagyan mo lang ng sardinas or corned beef, pwede mo nang iulam sa buong pamilya. So pag walang pasok, napakahina talaga ang binta ng itlog. So yun ang aming na-experience guys. Since 2019 until now, 20, yun talaga yung na-experience namin na napakahirap mag-dispose ng itlog sa mga buwan na ganyan. Okay. Okay, yun lamang po guys. Thank you for watching. Okay, God bless everyone.